Higop sabaw para gumaling na ako guys. Hi guys, magluto tayo ng nilagang buto buto. Hi guys, nakabili ako dito ng buto. Ayan guys, may konting laman naman. And then meron ako ditong carrots at saka po patatas. At meron din ako ditong mais. Ayan guys, ito yung repolyo ko, half lang, tira ko lang din po yan. At bumili din ako ng chestnut. So ayan guys, hugasan na natin yung ating pork. So after po ng hugasan natin itong ating pork, ay papakuluan po natin ito guys. Ito guys ay nahugasan ko na yung aking pork. And then itong aking water, yung aking chestnut guys ay lagyan natin ng water, yung mainit, para mabilis po matanggal yung balat. So yun guys, nahiwa na natin yung ating carrots. Ayan, nabalatan, nahugasan. Then nagpakulo ako ng tubig at pakuluan po natin itong ating pork. Ayan guys. So actually, apat na piraso lang po yung aking pork na buto-buto. So after po niyang napakuluan guys, ayan, ay may bula-bula. So hanguin po natin ito guys doon sa pinakulo at then tapon po natin yung tubig yun guys. So nahiwa ko na din yung aking uh, mais, patatas at carrots. Ito po yung aking chestnut. Ayan, nababad natin yan sa tubig na mainit at ang bilis lang po tanggalin ng balat. So yun guys, ganun lang po kasimple yung pagtanggal ng balat ng chestnut. Kasi yung iba talaga mahirap tanggalin yung balat. So ibabad lang talaga natin sa mainit na tubig. And then, ay ito po, okay na, hugasan natin. So yun guys, naglagay ulit ako ng panibagong tubig at ilagay na natin yung ating pork, uh, sibuyas, carrots, chestnut, at yung aking mais. So yun guys, uh, ilagay na po natin lahat at atin lang po itong ilalaga. So yun guys, pakukuluan lang po natin. So yun guys, habang ako ay naglilinis ng bahay ay kumukulo-kulo ang aking nilulutong ulam na sabaw. Ayan guys, nakulo na talaga guys. So yun guys, hindi pa yan pwede. Pakuluan pa rin po natin yan mga one hour. Ayan.
So, tinakpan lang po natin ito guys at pakuluan lang po natin sa mahinang apoy. So yun guys, ito po ay dapat tanggalin natin yung bula-bula. Ayan. So, ni-chinek ko po ulit at may bula-bula. Ayan. Tanggalin po natin ito yung dumi. Natural lang po talaga yun. Lumalabas po yun pag tayo po ay nagpapakulo. Ayan. So, yun guys, at kulong-kulo na po ang ating ulam. So, yun, sabaw ay makikita mo na kumulay na yung sabaw. So, yun guys, I hope you like this video. Please give me thumbs up, like, share, and comment down below. Miss Ayusin Mo here. Ayan, thanks for watching po. God bless po sa inyong lahat. Mag-add lang po ako dito ng asin at pamintang buo. So yun guys, konti lang po yung nilagay kong pamintang buo. At hayaan lang din po ulit natin itong kumulo. Ayan, hanggang ito ay lumasa sa sabaw. So yun guys, hinahalo ko po at para timplahin yung asin kung okay na po yung alat at lasa ng aking sabaw. Actually po, may masamang pakiramdam ko, inuubo ako at sinisipon. May konti rin akong lagnat pero gumaling-galing na. Bumaba na dahil uminom po ako ng paracetamol. Ayan. Uso po kasi ngayon ngayon at lalamig iinit, lalamig iinit dito sa ibang bansa. Ayan. So ayan, hayaan pa rin po natin itong kumulo hanggang sa lumambot. Sa mahinang apoy lang po ito guys. So i-check ko lang po na malambot na yung aking ulam. Ay ilagay na natin yung ating repolyo. Ito po yung repolyo ko. Ayan guys, ang aking repolyo. At pakuluan lang po natin po ng konti at luto na po ang ating ulam. Thanks for watching and God bless po sa inyong lahat everyone. See you to my next video. Please share my video naman guys. Ayan, maririnig nyo talaga sa boses ko na iba yung boses ko <laughs> talaga to guys. Kasi nga inuubo at malat pa yung boses ko at may sipon. So yun guys, at higop tayo ng sabaw para tayo ay gumaling na ng husto. Ayan guys.
Ang sarap ng ulam. Ito po ang aking ulam lang ay aking sabaw. Kahit sabaw lang po, okay na sa akin. Ayan, magpakulo talaga ako para pangpalakas, pangpagaling. Yan, nilagyan ko po ng sibuyas to. Ayan. So, yun, luto na. Thanks for watching and God bless everyone. I love you all. Miss Ayusin Mo here. Thanks for watching. God bless. See you to my next video. Mama. I love you all. Thank you. Mapapahigop ako ng sabaw nito, guys.